Ako kasi ito, more than isigaw ko yung pabagsakin, ipaliwanag natin kung bakit kailangan ng mapalitan.
Hmm. Mhm. Mhm, 'yan.
Hmm.
Kasi unang-una, 'pag sumigaw ka lang ng pabagsakin, wala namang mangyayari.
Hmm.
Sino ba magpapabagsak ng gobyerno?
Mhm. Mm.
'Di ba militar?
Militar, taumbayan, pagkasama, oo.
Oo. Paano hindi, ang taong bayan sa totoo lang, alam niyo yung pasensya na ho, I beg to disagree yung people power.
Mm.
Kung hindi gumalaw ang militar dun, hindi babagsak si Marcos.
Oo, oo. Wala, oo.
At kung hindi gumalaw ang Amerikano dun, hindi rin makakaalis si Marcos.
O kundi bumaligtad. Mm.
Aminin natin yung kahit magsisigaw pa tayo, ilang milyon lang naman ho yun.
Mm.
Ilang milyon ng Pilipino at ilang milyon na nagpunta sa EDSA.
Mm.
So, it's really the military.
Mhm. Militar, oo.
Ngayon, paano gagalaw ang military? Kailangan maintindihan nila kung bakit kailangan na nilang depensahan ang konstitusyon.
Kailangan, hmm.
Kasi remember, yan po ay legal. Nasa konstitusyon natin yan. 'Di ba? Ang kapangyarihan ng lahat and it came from the people.
Emanates from the people, mm.
Oo, emanates from the people. Yan nasa konstitusyon natin yan. Pag hindi na naandoon, doon na mapapag-isip ang mga military para ipagtanggol ang konstitusyon because they are the one who defend the constitution.
Mm. Mm. Oo, yung loss of confidence na sinasabi, 'di ba?
So
Mm.
Oo. So dapat ipaliwanag natin sa taong bayan instead of, for me ha, may kanya-kanya kasi tayong ano eh.
Hmm. Mm, mm.
Yung iba, they can shout, walang problema yon, kalayaan nila yon.
Oo. Hmm.
Pero sa akin, ang mas ano ko talaga sa puso ko, explain to the people, explain sa mga tao, ano na ba ang nangyayari?
Mhm.
Paano ba tayo ninanakawan nitong mga congressman natin at ng ilang opisyal natin ng pera?
Mhm.
If they understand that, even the military will move.
Mhm,
Hmm.
Kasi nga makikita nila.
'yan.
Hindi mo kailangan silang, sa tingin niyo ba kasisigaw mo ng pabagsakin, gagalaw ang militar?
Mhm.
Hindi naman eh.
Oo.
Unless makita nila na there is something wrong talaga sa gobyerno na.
Oo,
So how are they
Mhm.
kumbaga mangyayari yan sa yung mandato ng military not to defend the Constitution, tama ba meron?
gonna see that?
Parang gano'n ang mandato nila, eh.
Oo.
So yun dun ka mag-a-appeal to their, yung mandate nila as Armed Forces of the Philippines.
Tama. So yun
Oo.
Defend the Constitution.
lang naman sa akin. At
Mm.
Oh.
saka sabi nga ni Pangulong Duterte kagabi, in-encourage kaya nga 'di ba ang tindi na nung sigaw nung 7 araw yun.
Hmm. Mhm. Mm.
Nagulat nga ako sa ano sinabi ni Pangulong Duterte, walang magmamartsa sa Malacañang.
Hmm. Mm, hmm.
Hmm.
Alam niyo, medyo ano yun, matindi yun.
Oo, oo.
Hindi tayo dapat lumaban sa pulis at sa militar.
Mhm.
Hindi pa.
Which is a good thing, oo, violence, oo.
Hindi oh, it's a good thing. Oh, at hindi pero hindi naman siya nagtapos dun.
Mm.
Sabi lang man niya, hindi pa.
Mm.
May tamang panahon.
Hindi pa. <laughs> Hindi, gano'n talaga, hindi pa, oo, hindi muna ngayon, parang gano'n.
Oo.
Sige, mm.
Kasi nga may tamang panahon. Ano yung panahon na yun?
Mm.
'Pag gumalaw na ang militar at naintindihan na nila that there is something wrong dito sa insertion.
Mm.
Kasi dapat yun ang maintindihan ng tao, eh. Bakit ba may problema?
Mm.
It's not Quiboloy.
Mhm. Oo.
It's the insertion.
O yung power tripping na binabanggit mo.
Hindi, yung insertion ng budget, 'di ba? Alam naman natin grabe yung insertion nun, billions yun.
Mm, mm. Oo.
Oh, at the same time yung ginagawang power tripping nitong mga ilang congressman natin.
'Yan, oo, mm.
Oh, eh, yung mga ganyan ba ang gagalaw sila kasi naintindihan nila, eh, may tao ang tinatamaan diyan.
Mm. Mhm.
Yun yung dapat ipaliwanag sa tao.
Mhm.